5 Business Philippines Ideas. Mga negosyong dapat mong simulan kung gusto mong kumita ng malaking pera. Ito yung mga negosyong yun. Tapusin mo tong usapan natin to. Ngayon lang tayo nagkita, ilang minuto lang to. Sinisigurado ko sa'yo, magbabago ang buhay mo kapag nalaman mo ang 5 negosyo na pwede mong simulan sa bansang Pilipinas. So by the way, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Tara, simulan na tayo. Ito agad ang pinakauna. Ang pinakauna agad dyan ay ang yung talent mo. Magaling ka dyan sa bagay na yan. At kapag ginawa mo yan, madaming tao ang willing bayadan ka. Kasi gustong gusto nila yung galing mo. Kailangan kailangan nila yung talent mo. Yung kaya mong gawin, yung kaya mong likhain sa bansa nating Pilipinas. Yung sinasabi ng iba, katulad sa mga school, na kapag hindi ka matalino sa subject na mathematics, kailangan mong pag-aralan yan, kailangan mong galingan yan. Mali yun eh. Kasi ang tao, may kanya-kanyang galing. May kanya-kanyang expertise sa buhay. May kanya-kanyang talento. Kung hindi para sa'yo yung subject na mathematics, kung hindi ka talaga magaling dun, itsapwera mo na yun. Ay natural, magaling ka kumanta. Yan ang i-focus mo. Diyan ka talaga magaling. Mas lalo ka maghusay dyan. Yung tipong wala nang makakatalo sa'yo. Sa sobrang lupit mo kumanta. At yan ang gawin mong negosyo. Yang talent mo. Kung saan ka magaling, gamitin mo yan. Yan ang gawin mo. Yan ang pinakauna nating negosyo na kailangan mong simulan na malaki ang kitaan sa ating bansa. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawa nating negosyo ay ang mag-vlog ka. I-vlog mo lang na i-vlog yung ginagawa mo sa araw-araw. Nagtututbrush ka? I-vlog mo yan. Kumakanta ka sa CR? I-vlog mo yan. Kasi maraming tao. Ang lahat ng tao tambay na sa lahat sa social media. Mga cellphone. Kaya yung mga taong yun na kapag nag-vlog ka, mapanood ka ng mga taong yun. Isa yung malaking negosyo. Kasi yung mga taong makakapanood sa'yo, magiging tagahanga mo yun. At yung mga tagahanga mong yun, willing silang bayaran kung anong alukin mong produkto na ibebenta sa kanila. Kasi palagi silang nanonood sa mga vlog mo. Naaaliw sila sa'yo. Kumakanta sa CR, tapos binablog mo. Kahit ako matatawa ako sa'yo sa ginagawa mong yan. At gagaan ang loob ko sa'yo. At kapag nagbenta ka ng produkto mo na sabon sa CR, bibilhin ko yan. Imaginein mo, ang tagahanga mo, ang tagapanood sa vlog mo, 10,000 tao. Lahat yun mapabili mo ng produkto mong sabon sa CR, sa kaka-vlog mo. Ang tubo mo sa sabon mo, sa binebenta mong produkto, 50 bawat isa, 50 times 10,000 tao. Kalahating milyon agad yun. Araw-araw mong gawin yun.
Yan ang negosyo na wala nang ubos ang pera. Kapag ginawa mo yung pagbablog, ito na yung panahon ngayon. Vlog na ang uusbong na negosyo sa mga susunod na panahon. Yan ang gawin mo na malaki ang kitaan na kailangan mong simulan na negosyo sa bansang Pilipinas. Ayos! Okay, next, dadako na tayo sa pangatlo nating negosyo na magandang simulan sa bansang Pilipinas ay ang ukay-ukay. Tapos lalagyan natin ng technique na live selling. Alam mo ba yung platform na yan? Gabi-gabi nanonood ako dyan. Naaaliw ako sa mga taong ganun. Yung nagla-live selling ng mga ukay-ukay na jacket. Kasi mahilig ako sa jacket eh. Kaya gabi-gabi, naaaliw ako sa kanilang pagmamarketing. Kung paano sila mag-promote ng paninda nila. Hangang-hanga ako sa kanila. Inaabot ng alas 12 na madaling araw. Tapos ang dami nagche-check out. Yun ang malupit sa platform na yan eh. Pag nag-marketing ka, naaaliw mo na ang mga customer eh. Nagla-live selling ka eh. Tapos may yellow basket na pwedeng pindutin kapag gustong umorder, kapag naaliw ako ng sobra-sobra. Yun ang maganda dun. Sa isang araw, makaya mo dyan. Kaya mo maka 2,000 pieces sold ng ukay-ukay. Maliit lang ang puhunan mo dyan, ukay yan. Second hand items. Nasa galing mo sa pagbebenta. Nasa galing mo sa pagmamarketing. Live selling ang technique dyan. Kaya ngayong narinig mo to, ang gawin mo, simulan mo na. Practice ka na mag-live selling. Kung ano yung damit mong hindi na ginagamit dyan, ibenta mo na yan. Wala ka ng excuses dito. Internet na ang labanan sa panahon ngayon. Yan ang gawin mo. Kasi yan ang pangatlo nating negosyo na malaki ang kitaan sa bansang Pilipinas. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pang-apat nating negosyo na malaki ang kitaan sa bansang Pilipinas ay ang Pasabay. Pabili service. Alam mo ba yung mga nagde-deliver, yung mga Grab food? Ganyan, gayahin mo lang yung concept nila. Bawat order ng customer, 100 ang charge mo. Depende sa layo, ikaw na ang bahala. Ang kailangan mo lang dyan, may sarili kang motor. Ay kadali na kumuha ng motor ngayon. Para ka na lang kumukuha, naghuhulugan ng cellphone. Kayang-kaya mo yan. Sisipagan mo lang. Ang maganda niyan, sariling iyo, sariling negosyo mo. Lalagyan mo ng pangalan mo, ng brand mo. Yung pasabay, pabili service mo. Malaki ang kitaan dyan. Pag tinarget mo yung mga items na masiselan, for example natin, alahas. Pag tinarget mo yung items na yun, bakit hindi? Kasi maraming tao ang takot, takot magdala ng mga alahas. Eh kung yung pabili service mo, yung motor mo, secure ang alahas na i-deliver, maraming tao magbabayad sa'yo. Mapipera ang mga may-ari ng alahas. Nandyan ang pera, nandyan ang pagyaman, nandyan ang bulto-bultong pera. Sa negosyong yan, pabili service, gamitan mo ng technique na alahas ang i-deliver mo. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pinakahuli natin. Ang panglima nating negosyo, The Philippine Business Ideas ay ang digital services. Mag-edit ka ng mga video. Marami na ngayon ang nagtatangka na maging vlogger. Ang problema nila, busy sila sa mga trabaho nila. Wala na silang panahon mag-edit ng mga video nila, ng mga vlog nila. Pwes papasok ka, aalokin mo sila na i-edit mo. Kahit di ka pa maalam ngayon, pagpraktisan mo yung mga yan.
Yung mga vlogger na yan. By the years, araw-araw mong gawin yan. Mag-i-improve ka man na mag-i-improve. At huhusay ka ng huhusay dyan hanggang sa maging negosyo mo na yan. At kumuha ka ng mga tao mo na lahat ng natutunan mo, ituturo mo sa kanya. Nabibigyan mo lang siya ng commission. Commission based lang to. Pero yung bayad sa'yo ng customer, buong buo. At yung 75% ng bayad na yun, sa'yo yun. Pero ito ang magtatrabaho ito, yung kinuha mong tauhan. Na-imagine mo ba yun? Magkaroon ka ng 10 tauhan dyan. Bigyan mo lang ng commission yung mga yan. Bawat edit ng isang video, 75% ang iyo sa bawat isang magbabayad ng client. Papaldo ka dyan. Ang kailangan mo lang talaga, alamin, aralin, araw-arawing gawin. Kahit di ka pa maalam ngayon, gawin mong mag-edit ka ng video. Di kayo nasabi ko sa kanina, pangalawa natin, vlog ang uusbong na negosyo sa panahon ngayon. Pwes dadami ang vlogger, dadami din ang pangangailangan ng mga video editor. Mapapansin mo yung mga sikat na vlogger, nag-hire sila ng mga editor nila. Kasi ang mundo ng pagbablog, kailangan nakapokus ka lang dyan sa paggawa ng isang video. Kaya yung mga vlogger, may mga sariling editor yan. May mga taga-edit yan. Pwes ikaw na yung maging isa nun para pumaldo ka. Kasi yan ang negosyo na malaki ang kitaan sa panahon ngayon. So ang tanong, bakit ko sinasabi sa inyo to? Bakit ko tinuturo ng libre sa inyo to? Alam mo kung ano ang dahilan? Kasi para sa akin, naniniwala ko, kailangan mo lang ng idea para makapagnegosyo ka na. Alam ko gustong gusto mo magnegosyo, pero naguguluhan ka. Pwes dyan, sa binigay ko sa yung limang yan, pumili ka lang dyan ng isa na nakukutuban ng puso mo at yun ang pagtuunan mo ng mahabang panahon. Naniniwala ko, kailangan mo lang ng idea. Ang kalaban natin dito, yung may idea ka na, pero natatakot ka pa, nahihiya ka pa na magbenta, na mag-alok ng mga produkto mo. Kaya walang mangyayari. Yan ang matindi nating kalaban. Mapaparalyze ka dyan. Kaka-overthink mo. Kakaisip mo na baka malugi, baka hindi gumana, baka walang bumili. Matindi ang kalaban na yan. Kailangan mo ng kilusan. Bukas agad, wag mo nang sayangin ang pagkakataon. Kapag dumating ang inspirasyon, kailangan mag-grab mo agad yung pagkilos. Huwag mong kakalimutan ang matindi nating kalaban. Ang kalaban natin dito, mag-o-overthink ka pa. Hindi mo pa rin kikilusan kahit may idea ka na na binigay ko sa'yo. Kaya ngayon, inaanyayahan kita. Kung gusto mo pa ng mga gantong usapan, kung gusto mo pang may matutunan, palagi, subscribe mo na ako. Palagi kitang bibigyan ng mga negosyo idea, diskarte sa negosyo, mga teknik sa negosyo. Kung pipindutin mo yan, subscribe na yan. Samahan mo ko. Magkakampi tayo dito. Kung kaisa kita, subscribe mo na ako. Sama ka sa akin. Join me. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Alam ko marami sa atin ang sinasabihan na hindi para sa iyo ang negosyo, na wala kang pera, Wala kang kakayahan. Alam ko marami sa ating nasasabihan yan. At alam ko minsan naiisip mo yan sa sarili mo. Pero ang totoo, wala tayong kulang. Lahat nasa atin na. Natatakot lang tayo magsimula. At yung limang business ideas na binigay ko sa inyo, na narinig mo sa akin ngayon, hindi yan basta listahan ng mga negosyong sisimulan mo. Yan ay pinto para sa bagong pagkatao mo. Kapwa negosyante ko, kung pagod ka na sa kahirapan, kung sawa ka na sa sweldo mo, kung gusto mong bigyan ng mas magandang buhay ang pamilya mo, isang desisyon lang ang kailangan mo. Simulan mo na ngayon. Palagi mong tandaan ang limang business ideas na yan. Hindi yan basta listahan. Yan ang pinto para sa magandang kinabukasan. Maraming salamat sa ating magandang usapang ito. Kung gusto mo pa ng gantong usapan na makabuluhan, may natututunan ka, subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Palagi tayo mag-usap. Palagi tayo magkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko. Kapwa negosyante kita. Subscribe mo na ako. At nga pala, sa mga gusto pong bumili, umorder ng ating malupit na libro para sa mga taong gustong magnegosyo. Makapangyarihang libro sa magsisimula ng negosyo. Text nyo lang po ako sa number na yan kung gusto nyo pong mapasayo, mabasa ang libro na pinakamalupit na libro tungkol sa negosyo. Sinulat ko yan para sa inyo. Ginawa ko yan para sa inyo. At gusto kong mabasa mo yan. Kasi yan talaga ang malaki ang pagbabago kapag natapos mong basahin ang libro kong yan. Text nyo lang po ako sa number na yan sa mga gusto pong umorder ng libro. At mapapasayo, mababasa mo ang nilalaman ng librong yan. Ayos po ba yon? At nga pala po, nabanggit ko sa iyo kanina, vlog ang uusbong na negosyo sa panahon ngayon. Gusto po kitang turuan mag-vlog. Isang buwan lang po. May bayad po yan. Pero sinisigurado ko po sa iyo, ang matututunan mo, panghabang buhay mo nang gagamitin. Na kahit saan gamitin mo, sobrang makapangyarihan. Pagbablog ang ituturo ko sa'yo. Hindi lang basta pagbablog, may sikreto yan sa loob na ituturo ko sa'yo. Na kapag nalaman mo yung sikretong yon, di mo alam yung kapangyarihan nun kapag ginamit mo sa tao. Message nyo lang po ako, comment ka lang sa baba kung gusto mong magpaturo niyan. Kung gusto mong malaman ang mga teknik, diskarte ko dyan. Comment ka lang po sa baba na magpapaturo ka, mag-a-avail ka, mag-e-enroll ka. At yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!